Kinuwestiyon ni Senadora Imee Marcos ang Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP na bagong assistance program ng Department of Social Welfare and Development. Lumalabas sa pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation na isang Ayuda sa Kapos ang Kita Program sa mga ginamit at ipinangakong kapalit ng lagda ng mga tao para sa People's Initiative para sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ayon kay Marcos, nagulat siya sa halaga ng programa na aabot sa twenty-six point seven billion pesos na ngayon lamang niya natuklasan at narinig. Sinabi pa ng senadora na nakatanggap siya ng text mula sa ilang kongresista na galing sa tanggapan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kung saan may bilin na lahat ng soft projects kasama ang Ayuda sa Kapos ng Kita Program ay kailangan dumaan sa opisina ng Speaker.
Gusto ko lang humirit. Nagulat din ako sa AKAP at ah, mas lalo akong nagulat sa halaga. twenty-six point seven billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig. Pero may bilin dito sa text, all soft projects including AKAP must go through the office of the Speaker. AKAP, A I C S, Tupad, M A I P for the P I and other efforts.
Maging sina Senators J V Ejercito at Ronald Bato de la Rosa ay nabigla rin sa programa na nila hindi nila nakita noong nagpasa ng budget para sa twenty twenty-four. Inamin naman ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Legislative Affairs Fatima Aliyah Dimaporo na foreign o hindi sila pamilyar sa programa. Hindi anya ito eksklusibong proyekto ng D S W D pero maituturing itong bago dahil wala pa itong guidelines sa ngayon kaya hindi pa ito umiiral bilang programa.
Madam Chair, it, it is not an exclusive project or program for for Congress. It is it will be regular program, but it is technically foreign in the sense that it has no guidelines yet.
Yes, Usec Dimaporo, did you request for this project?
So it does not exist as a program.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!